So yan guys, update na tayo sa kung nakapasok na ba yung ano natin, sahod. Ito na, moment of truth. Ayan na guys, pinasok na guys.
Huh?
Shout out sa kumpare natin dyan, Pare Julius. So siyempre, lagay natin yung pin code. So yun na. Please wait. Wala pa rin. Maybe tomorrow, maybe mamaya. Wala pa mong pre. Nice pre.
Ayan guys, bumalik tayo kinabukasan, no? Check natin ulit kung pumasok na talaga yung sahod natin. So sobrang excited lang talaga tayo. So ayan, shout out again sa kumpare natin na pinasok na ulit yung A T M. So dito kasi papasok yung sahod ko guys. At dito na ulit guys, siyempre lagay natin yung pin natin. At antayin lang natin sandali guys. So halos lagpas twenty-four hours to, no? Ayan, so kakahintay natin halos twenty-four hours. Ayan na yung sahod natin guys. God bless.